Hello guys, may kaunting i-share sana ako sa inyo tungkol sa uh, lote installment. So may na-install akong lote na one hundred per square meter. So nakita pat nakita nyo na yung loteng na-install ko ay wala pang laman. So while naga-install ako ng five years, tinaniman ko muna ng mga sari-saring mga prutas. So hindi ko lang naipakita kung kung paano ko itinanim. So I remember na-install ko tong lote na to July two thousand twenty. So ano na ngayon, March two thousand twenty-one. So almost eight months ang dumaan. So ang pamamaraan ko, first payment ko ay tinataniman ko na agad yung loteng na-install ko. So sa ngayon ay nabubuhay na yung mga prutas na itinanim ko. So yun ang benefits or benepisyo yung sinabi ko na hindi ko pa naipid yung five years ay may benepisyo na akong nakukuha or may nahaharbis na ako sa loteng ininstall ko. So ganito na ganito na yung uh, laman ng loteng ininstall ko. Ipapakita ko sa inyo. Okay, so ganito na yung laman ng lote ko. So nakita nyo na, malalaki na yung mga saging. Ito, malalaki na yung rambutan. Nabubuhay na siya. Mga three years, mamumunga na yan. Ito namang, ito, ito. Ilan sunis yan. Napakatibay na, malalaki na. So ito, bayabas. Di ba yung bayabas ko ay namumunga na? So, eight months pa lang namumunga na yung bayabas ko. Di ba malaking benefits, benepisyo? So, tingnan nyo, yung papaya ko ay namumunga na. Namumunga na din. So, yung papaya ko ay nasisira lang dahil sa ulan. Ito ay apple mango. Di ba? Uh, lahat ng itinanim ko mga prutas ay buhay na buhay. So, punta na naman tayo dito. O, nakita nyo to? Limoncito. Di ba?
Diba? Yung limonsito ko ay may bunga na. So may benefits na ako. Ito, balik tayo sa rambutan. Yung rambutan ko matitibay na yan. Ito na naman, may durian ako. So yung durian ko almost four years mamumunga na yan. Uh, ito pa, kumpleto ako dito eh. Uh, ito nakita nyo, tanglad. Pag-ihaw kayo ng manok, may pang may panglamas na kayo dyan. Ito nakikita nyo, sa gilid may puno ng niyog. Diba? Diba? Yun ang sinabi kong benefits. Hindi pa nyo na feed yung lote nyo o area nyo, marami na kayong prutas na mahaharvest.